Mga kainday, andito naman si INDAY JESSA SA NEPAL VLOG. Mga kainday, kumusta kayong lahat? Uy, nasa mabuti kayong kalagayan. Dito mga kainday, bumili na naman ako ng gulay. Bumili na naman ako ng gulay. Bumili ako ng radish, ba to sa English? No, mula to sa Nepali. Gagawin ko tong ano, pickle. Radish pickle or mula pickle. Achar. Ano muna to eh, ano eh, ibilad sa araw. Ibilad muna to. Bumili ako ng isang kilo. Ano to siya? Oh no, hindi to isang kilo. Isang kilo at kalahati. Tag thirty rupees ang per kilo. So, forty-five, oh. forty-five ang one and a half. So, mga kainday, gawin natin itong achar, ay, pickle. I-slice pa to ng mahaba, pahaba, pahaba. Kumusta na kayong lahat, mga kainday? Mga kainday, huwag niyong ikalimutan i-subscribe ang aking channel, oh. Maawa sa maluoy. Salamat sa inyong mga suporta. Maganda na naman dito. Ito siya mga kainday. Radish. Gawin natin itong achar. No? Babalikan ko yung mamaya. Hugasan ko muna ito lang. Dito na mga kainday. Mag-cut na tayo. Ito na yung ating na-cut. Nahugasan na natin yung ating mula, yung ating radish. Ayan na siya. Ang hirap mo ano, no? <laughs> Nahugasan na natin ito mga kainday. Pagkatapos nitong hiwain lahat, ibilad natin ito mga kainday. Ganito siya, o ganito. See? Ganyan siya. Masarap kasi. Gusto ko kasi yung, yung ganitong achar. Sa lahat ng achar ng Nepali, ito yung gusto ko, yung radish, yung mula achar. Kaya, bumili talaga ako ng isang kilong kalahati. Tsaka, ito lang siya pagkahiwa. Ganyan lang mga kainday. Huwag masyadong yung manipis ba, kasi pag nilalagay pa to sa araw, magiging, ano ba yung tawag? Magda-dry man to pag nilalagay sa araw. So, maging manipis siya. So, kailangan huwag masyadong manipis pag hinihiwa. Katamtaman lang. Kasi pag nilalagay na to sa araw, binibilad na sa araw, mag-dry naman, di ba? Kaya, ganito.
Sa lahat ng achar ng Nepal, ito yung gusto ko. Radish. Mula. Mula to sa Nepali. Ano lang, yung, yung, ay, nahulog na. Yung isang kalahating kilo, ano lang, isa, dalawa, tatlo, apat, lima. Oo, two, four, oh, six, anim. Anim lang na, pe, na piraso. Yung isang kalahating kilo. Anuhin natin lahat. Ihiwain natin lahat. Masarap naman siya mga kainday. Masustansya din. Hindi ba? Masustansya din to, di ba? Ibilad natin ito mamaya doon sa itaas sa may rooftop. Ilagay natin ito doon. Kasi, kahit maginaw, medyo maginaw na dito, kahit maginaw na dito sa Nepal, may araw pa din. Kaya ngayon, may araw. Pero sa ibang parte ng Nepal, meron ng nag-ice na ice siya. Basta mga bundok-bundok. Ito na siya mga kainday. Nahiwa na natin <laughs> lahat. Ayan po. Nasaan na yun? Okay, nahuyog. <laughs> Ito yung ating nahiwa. Oh. Babalikan ko yung mamaya mga kakainday. Mga kainday. Nabulo na naman si Jessa. Tapos natin, tapos na nating mahiwa lahat mga kainday. Hello. Ang ating radish mula sa Nepali. Akyat tayo doon mga kainday sa taas at saka ano natin sa sun. Dadalhin ko tong, malinis naman tong sako. Dito ko ilalagay kasi wala man akong patuyuan. Akyat tayo sa taas la. Doon natin ilibilad to sa araw. Ayun na siya mga kainday. Tapos na natin pagkat lahat. Ang anak ko mga kainday tulog. Oh. Tulog mga kainday. Sandali lang mga kainday. La. Balikan ko mamaya. Dito natin ibilad mga kainday. I-ano natin yung ating sako. Sandali lang lang. Hindi lang mga kainday. Ito lang ilagay. Kasi may araw pa. Malinis naman yung sako ko.
Hindi naman to siya madami. Habang may araw pa, ilalagay natin dito. Ito na siya mga kainday. Oh. Ating radish. Ayan na siya. Kita nyo? Sensya na. Hindi ano. Dito na siya. Ayan na siya mga kainday. Dito lang natin ilapag ating radish. Tapos pag na-dry na to siya, eh, ano naman mga masala, gagawin na naman para magiging achar, para maging pickle. Bibili na naman tayo ng mga masala, mga ingredients nito. Ayan na siya mga kainday, ang ating radish. Dito natin ilagay para marami pang ano. Uy, nahulog na. Marami pang sikat ng araw. Marami, matuyo pa talaga. Ayan na siya mga kainday. Ayan na. Tingin kayo mga kainday. Ayan na. Oh. Nakita na naman to dati, di ba? Dito yung taas. Oh. Abangan nyo sa isang ah, ilang araw mga kainday, mga ating mga bukas pwede na to eh. Isang araw pa. Buk ngayon at saka bukas i ano to. Ibilad sa araw. Saka sa pangatlong araw, anuhin na yung ilalagay na lahat ng mga masala, mga ingredients. Tapos ilagay sa jar. Bye-bye for now mga kainday. Huwag kalimutan na subscribe ang aking channel please. Maawa sa Manlooy. Inday Jessa sa Nepal Vlog. Ingat kayong lahat. Ayan na siya mga kainday.